Kahit may maintenance kayong gamot tumataas.
Tapos pag tumaas po, napakainit ng katawan ko hanggang dini, oh.
Nakaw! Baka yung jablo din.
Ay, huwag naman sana.
Tingnan natin. Ano tayo magagawa pag meron? Pero ko na yan. Pikit mo pa.
Aray. Aray.
Kukulam, matandang babae, pasok!
Aray.
Tanggal ang ginawa niya, bilis! Gamitin mo to!
Aray.
Tekka! Ba't mo kinukulam yan? Apoy kidlat.
Aray. Aray.
Kilala niya?
Ay.
Grabe yung concern niyo.
Yes. Aray, aray po, aray.
Sabi ni ma'am.
Oh, parang, parang, parang ramdam ko siya eh.
<laughs>
Aray. Alam mo yun? Eh.
Bilis, tanggalin mo lahat yan!
Tatanggalin na.
Ba't mo ba kinukulam yan?
Tanggalin na. Ay, tanggal.
Baka gusto mo rin makapagpuno. Ayoko na, pagod na ako.
Maya maya na konti.
Espiritu muna maglalaban. Si Bad.
Aray po, tama na. Aray, tatanggalin ko naman eh.
Hindi kayo espiritu ko, hindi napapagod. Katawan ko napapagod din, mga lintik kayo. Si Bad.
Aray.
Bilis, tanggal lahat yan.
Tatanggalin na nga po, tama na.
Oh, may pag-usap ko sa akin ha.
Uh, opo.
Ha? Bakit mo kinulam yan? Nainggit ka nagagalit.
Inggit po.
Anong kinainggitan mo? Anong kinainggitan mo?
Kami po ka.
Baka masugat ka.
Yung asawa niya, yung asawa niya po naging kami.
Ate, baka masugat ka. Wow! Nasaan na sa... Hey, sir? Teka, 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 teka. Oh, dalawa kamay gamitin mo.
Alis na ako.
Love you.
Bye-bye.
Bye. Pikit! Sir, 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 ta- mukhang magandang interview lang sa inyo ah. Totoo ba ang binibintang ng mangkukulam na ito, sir? Alam ba, sir? Alam? Alam niya? Ay, pala. Napapaiyak nga tuloy si sir. Baka naman ginayuma kayo, sir, ano? Oo. Basta nyo na lang ba nagustuhan? Sige, hindi ko lang kayo interviewin, sir, ha? Tayo dito sa mangkukulam na to.
Ha?
Ginayuma mo ba si sir? Ha? Ginayuma mo? Sagot! Di po. <laughs> Sir, di daw.
Yung pala yung istorya behind.
May behind the scenes.
Yes.
Sir, ano masasabi niyo sa kanya, sir?
Tigilan ng pamilya, sir. Ano masasabi mo, sir? Para ano mensahe mo sa kanya, sir?
Tigilan na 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 siya ng yelo.
Tigilan na ano, sir? Kasi may kanya-kanya naman pamilya eh, ano, sir? Oh, titigilan mo ba yung pamilya nito?
Tigilan ko na.
Ano bang mensahe mo kay sir ngayon? Ano masasabi mo kay sir? Ano ba nag... Sige, patay ka muna. Kain. Bilisan mo. Sir, anong mensahe mo doon sa mangkukulam, sir? Ah, sir, anong mensahe mo po doon sa mangkukulam?
Lubayanan niya rin.
Oo, oh, lubayan mo. Nat, nilubayan ka na ni sir.
<laughs>
Ay, li- nilubayan nyo na ka, sir? Oh, nilubayan na pala eh. Pag ayaw na ayaw na ha. Naintindihan mo? Ayan. Pala eh.
Galing umamin. Umamin na agad eh.
Mm. Marami ka bagang kinulam sa inyo? Marami? Ay, tanggalin lahat, dali. Ayoko na may ano. Ayoko na may kinulang pa ha. Hoy. Ayoko may iwan kahit yung mga kapitbahay lang na ano na kinulam mo ha. Sagot. O sige, tanggalin lahat yan. Gusto ko gagaling lahat yung taong yan. Shit, ako may gagamutin pa sa labas. Ikay gigilitan ko muna ha. Diyos nang bahala sa iyo. Pag ginilitan ko, hindi naman ako pumapatay. Ang Diyos ha. Naintindihan mo? Pag namatay ka, edi God's will. Bahala ka sa buhay mo. Kaya anong ano, pasya niyo, gigilitan ko na rin. Ay, nakaw. Narinig niyo sabi ni sir. O, titigilan mo na ha. Ayaw na pala talaga sa iyo, itigilan mo na ha. Hoy. Ayan. Mabait naman, ano, mabait naman. Nagkasala lang talaga dahil sa pag-ibig. <laughs> Wala na bang pag-ibig sa buhay mo? Kailangan ko kantahin, hindi. Ayusin mo ano mo, mga sagot mo, yun ang magpapasya sa buhay mo ngayon. Pero ulit.
Ay, di robot ni Lord. Nagkasakit lang. Yung anong yun, magkakasakit yun. Gawa mali naman nga yung ginawa niya. Ang Panginoon naman tapos siya doon. Pag mamatay, edi goodbye. <laughs> Alam mo nangyari sa iyo, ate? Yung mga napag-usapan, narinig niya. Sige, painumin mo tubig at baka hina-high blood na si ma'am. Siya, bababa bigla ang presyon nyo nga pala. Mawawala na yung kulam niyo. Normal ho yun, ha? Ang nakita kong ginagawa sa inyo, parang ano,
Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim.
yung manika nyo nakabilad sa arawan, tapos doon din nagsisindi ng kandila. Pula, puti, itim.
Kaya pala pag natutulog ako, may gumagano sa akin.
Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay
No? Tapos doon natutulog ako, gumagano kahit hindi ako natutulog.
Yung kay Dudu.
magwawakas. O Apo Philip, Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga.
Ay, napatawad nyo na si sir. Napatawad nyo na. Ha? Kung ano man yun.
Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal.
Basta kung ano man yun, napatawad nyo na. Hug nyo nga si sir. Nga, hug nyo nga. Sige nga, hug nyo nga. Ba't tayo nyo kap- yakapin si sir?
Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagat.
Isa lang, dali. Hey! Okay na po ha, okay na. Hmm, baka mamaya awayin nyo pa sa bahay, wag na ha.
Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.